Kape tayo guys, kape. One year na tayo dito guys sa Djibouti. Kaya kumain tayo ng pandesal nila. Yan guys. Pandesal ng Djibouti. Kape tayo guys. At pandesal ng Djibouti. Ayan. One year na tayo ngayon dito guys. Ngayon, one year. Sabi nga nila, one years. Ang dami pala ng year. <laughs> Hindi month, months. <laughs> Hindi months, kundi month. Sabi na ba, one years. Ba,
الو، yes madam. عمري حبيبي.
mainit ang singaw ah.
قالوا مويه مش مرحبا.
Umulan kasi. Ganun dito guys, pag magpapalit na ng ano, magpapalit na, hindi na magiging tag-init. Kumbaga, medium na. Pero walang lamig dito.
ما تريد مشي ليس.
Walang lamig. Ano siya, mawawala yung init, medium lang. Buti nga sa Pilipinas may lamig pa. Dito walang lamig talaga dito guys, walang lamig. <clears throat> Naantok tayo guys kasi walang customer. Kape-kape na lang tayo with pandesal ng Djibouti. Diba?